Ayan. <laughs> Wait lang mga kabatang. Ngayon, natutulog na si Parin Dayo. At gising na ang aking kaibigan. <laughs> Wait lang, medyo malapit. Ngayon mga kabatang, ito na yung pagkakataon ko para gumanti kay Parin Dayo dahil matagal-tagal na akong hindi nakakaganti. Yan. Kita nyo naman yung ahas natin, oh. Kita nyo? Oh. Talagang parang totoo, oh. Oh. Kung naalala niyo yung pagprank kay Parin Dayo, aray, matagal kong hindi nakita eh. Parang natambak ko din eh. Hindi ko alam kung saan na napalagay. Ngayon nga mga batang, tuturo ko sa inyo kung saan tayo mamaya dadaan. Nandun si Parin Dayo nagsiselfon. Ayan. Ah, si Parin Dayo. Nakatulog ka. Nakatulog na. Nakakatulog na si Parin Dayo. Oh, sabihin yung scripted, ari ha. Oh. Titigan natin ng limang segundo. Diba? Tulog. Oh, sabihin niyo, scripted na naman to ha. Ngayon, hindi ko po yan ihahagis ng tulog ang tatay dahil ako'y magagarote. Aantayin ho natin na magising ang tatay. Yun ho nagigising pag ho ang kanya cellphone ay buhay. Yan ho nagsiselfone. Yan, hindi pa talaga ganun kalalim ang tulog. Kaya antayin ho natin mag-cellphone. Dito mga kabatang, dyan tayo dadaan. Tapos, meron dyan butas doon. Doon ko ilalaglag itong ating ahas. Yung mga camera natin, nailagay ko na kasi tulog na si Parin Dayo. Maliit lang pong camera yung ginamit ko. At nagsiselfone na si Parin Dayo. Antayin natin magising. <laughs> Takot. Ayan, hagis na natin to. Hindi ko po ihahagis sa tatay ito nang ang tatay ay tulog dahil baka humasapok ako. Kaya antayin ho natin magising. Papasok na tayo. Ihagis ako natin dahil ang tatay ho ay gising na.
Putang ina mo!
Putang ina mo! Bastos kang hayop ka!
Nagulat ka?
Nagulat ka nang hihinulugan.
Nagulat ka? <laughs>